Good day everyone! Welcome for another video. Sa ating pag-aaral sa umagang ito, purihin ang Panginoon. Atin po uh, saliksikin ang chapter nineteen ng The Voice, Speech and Song entitled Pag-aaral ni Kristo sa Bukas na Mukha. Samahan niyo po ako mga kapatid, ano, upang atin po itong maintindihan at mas ating maunawaan. Sinasabi diyan, mga ekspresyon ng mukha. Ang manunubos ng mundo ay gumawa ng mabuti ng sa harap ng mga tao na nagsasalita sa kanila ng mga salita ng walang hanggang katotohanan. Sa anong kataimtim na pinagmamasdan niya ang pagbabago ng mga mukha ng kanyang mga nakikinig. Ang mga mukha na nagpahayag ng matinding interes at kasiyahan habang nakikinig sila sa kanyang mga salita ay nagbigay sa kanya ng malaking kasiyahan. So si Kristo mga kapatid, ano, nagbigay din siya ng halimbawa kung papaano natin uh, maipababatid ang katotohanan sa ating mga mukha. Ano, yung kahit sa mukha pa lang natin, magiliw na ang pag-ibig lamang ng Panginoon ang ating ipagkakaloob sa kanila. At nalalaman natin, ano, iba-ibang ekspresyon ang mga tao sa pagtanggap nito. At kahit pa naman, kahit ganun, ang importante na ipabatid natin ang katotohanan. At nalalaman natin sa panahon ni Kristo ay maraming nakikinig, maraming uh, hindi agad tumanggap, maraming tumanggap, maraming iba-iba ang kanilang uh, kung papaano nila naiintindihan ang katotohanan. Hindi nila o hindi sabay-sabay na tinanggap nila ito. Bagkus kanila pang tiningnan, at least ang mga tao ay nakinig. Yun ang pinaka-importante. Dahil dahan-dahan mas kanilang mauunawaan sa tulong ng ating Panginoon. At nang ang katotohanan na malinaw na binigkas ay humipo sa ilang minamahal na kasalanan o Diyos-Diyosan, minarkahan niya ang pagbabago ng mukha, ang malamig, mahigpit, nagbabawal na tingin na nagsasabi na ang katotohanan ay hindi tinatanggap. So kahit papano, ano mga kapatid, kahit yung mga taong interesado na sanang tumanggap nito, meron pa talagang paghahasik ng kaaway na ipinapabatid sa mga tao para hindi tanggapin ang katotohanan ito. Kaya wag po tayong mag-expect na kapag ka nagsalita tayo ng isang katotohanan sa mga tao ay kanila agad itong tatanggapin. Dahil may kaaway po tayong naghahasik din ng mga pagdududa, mga kasinungalingan sa ating paligid. Tandaan natin mga kapatid, kung tapat lamang po tayong pinagkaloob na natin ang buong puso natin sa Panginoon, hindi na po tayo matatakot kung tatanggapin ba o hindi ng mga tao ang katotohanan ito. Ang importante sa ating personal na buhay na ipapakita ba natin ang katotohanan na siyang hihipo sa puso ng mga tao.
Si Kristo ay isang halimbawa para sa mga guro. Nang si Kristo ay nagtuturo sa lupa, minasdan niya ang mga mukha ng kanyang mga nakikinig. At ang mga o at ang nagniningas na mata, ang masiglang ekspresyon, ay nagsabi sa kanya sa isang sandali kapag ang isang tao ay sumang-ayon sa katotohanan. Gayon din dapat pag-aralan ngayon ng mga guro ng mga tao ang mga mukha ng kanilang mga nakikinig. So, isa din po pala itong pag-aralan natin ano, bilang mga manggagawa ng Panginoon, papaano ipabatid sa mga tao ang katotohanan, kung ano, kung papaano nila ito tatanggapin sa ekspresyon nila at paano nila ito mas mauunawaan. Binapakita ni Kristo ang halimbawa kung papaano natin ito maipababatid sa kanila. At nalalaman natin dito sa ating pinag-aralan na ang ating Panginoong Hesus ang siyang halimbawa para sa lahat ng guro ng mundong ito. At kinakailangan na ma-adapt natin sa ating buhay kung papaano nagturo ang ating Panginoong Hesus sa mga katotohanan ito. Sinasabi diyan na mga umaasa na paksa sa kanyang kaharian. Pinagmamasdan ni Jesus ng buong taimtim ang nagbabagong mukha ng kanyang mga nakikinig. Ang mga mukha na nagpahayag ng interes at kasiyahan ay nagbigay sa kanya ng malaking kasiyahan. Habang ang mga palaso ng katotohanan ay tumutusok sa kaluluwa, lumalabag sa mga hadlang sa pagkamakasarili at gumagawa ng pagsisisi at sa wakas ay pasasalamat, ang tagapagligtas ay natuwa. Ito po yung dapat nating mas maunawaan, mga kapatid. Dahil sa ating pagbigkas ng mga katotohanan, hindi po tayo nag-iisa. Tinutulungan po tayo ng Panginoon na maunawaan ang bawat punto. At ang katotohanan na siyang palaso na tumutusok sa kaluluwa, lumalabag sa mga hadlang ng pagkamakasarili, at ito'y sumisira ng kadumihan at nag-aalis ng kasalanan sa taong nagsisisi, at sa wakas ito'y sila'y magpapasalamat. Ito po yung mabisa na dapat nating ipabatid sa mga tao. Maging tapat po tayo sa liwanag na ito upang madali nating mapagsabihan ang mga taong nasa, uh, nasa kadiliman pa. Kasi nga, libo-libong mga taong namamatay at hindi alam ang katotohanan. Paano natin sila maipababatid nito? Sa ating buhay ngayon bilang Kristiyano, atin lang po bang itatago ang katotohanan? Nawa ay manatili sa ating puso at ito po'y magbunga ng kanyang katwiran. Piliin po natin ng wasto. Isipin po natin ng maigi ang dapat nating gagawin sa araw-araw upang maparangalan po natin ang ating Panginoong Hesus, ano ang kanyang kalooban sa atin. Nang ang kanyang mata ay dumapo sa karamihan ng mga tagapakinig at nakilala niya sa gitna nila ang mga mukha na kanyang nakita noon. Ang kanyang mukha ay nagliwanag sa kagalakan. Nakita niya sa kanila ang mga may pag-asa na sakop para sa kanyang kaharian. Nang ang katotohanan.
Na malinaw na binabanggit ay humipo sa ilang minamahal na Diyos-Diyosan. Minarkahan niya ang pagbabago ng mukha, ang malamig nagbabawal na tingin, na nagsasabi na ang liwanag ay hindi katanggap-tanggap. Nang makita niya ang mga tao na tumanggi sa mensahe ng kapayapaan, ang kanyang puso ay tinusok hanggang sa kailaliman. So, ito po ano, very clear po na sinasabi ng salita ng Panginoon na habang tinitingnan ni Kristo ang mga tao kung papaano nila tinatanggap at tinatanggi ang katotohanan, ang salita ng Diyos na siyang nagbibigay kagalakan sa puso na tumatanggap nito. Dahil kahit na tayo ay nagsusumikap na pag-aralan ng maigi, maisabuhay ang katotohanan, ngunit ang kaaway natin na talagang nagsusumikap din na magtanim ng mga pag-aalinlangan, pagdududa sa isipan ng taong nakikinig. Kaya ipanalangin po natin na mas kanilang maunawaan ang mga katotohanan at maipakita sa ating buhay ito. At alamin natin kung papaano nila ito tatanggapin. Sa ating buhay ngayon, papaano natin ito nilalakaran. Tanggapin man o tanggihan ng mga tao ang katotohanan, hindi na po natin yan obligasyon. Dahil ang Panginoong Hesus na po ang bahala sa mga puso sa bawat isa. Kung papaano tayo binigyan ng kagalakan ni Kristo sa ating mga puso, papaano niya o papaano tayo ginamit ng Panginoon, ganun din ang mga taong tatanggap sa Kanya no, ngayon. Dahil hinihipo po ni Kristo ang mga puso at kinukuha niya ang mga Diyos-Diyosan dito. At binabago niya ang ating mga pag-uugali. At nagiging kaugnay po ito sa ating Panginoon. Nawa, isipin nating mabuti na sa bawat hakbang natin bilang Kristiyano ay naway maging katanggap-tanggap po tayo sa, sa harap ng Panginoon. Dahil kapag ka ang isang tao, ano, uh, sa paningin ng ating Panginoong Hesus, tayo ay napaka-special. Pero may mga tao talagang hindi tumanggap agad sa katotohanan. At alam niyo ba kung ano ang ekspresyon ng ating Panginoon? Tinutusok ang kanyang damdamin, ang kanyang puso. Lalo na nakikita niya yung mga taong hindi nakikinig, hindi agad tinanggap. Tinusok hanggang sa kalaliman. Sa ating buhay ngayon, mga kapatid, tinanggap ba natin si Kristo? Kahit sabihin pa natin na tinatanggap ko ang aking Panginoon, na aking personal tagapagligtas, ngunit sa ating mga gawa ay hindi po tayo nagiging aware. Sa ating mga salita ay parang tinatakwil natin ang kanyang presensya. Maging, maging mapagbantay po tayo, hindi maging pabaya. Dahil sa ating buhay, maraming naiimpluwensyahan ng mga tao. Sa ating mga salita, maraming mga taong tinitingnan ang ating mga gawa. Sa ating mga sinasabi, sa ating mga iniisip, ano at sino ang espiritung nasa ating mga puso.
Sinasabi pa dyan, mga individual na reaksyon. Maging ang karamihan ng tao na madalas na dumagsa sa kanyang mga hakbang ay hindi kay Kristo, isang walang pinipiling masa ng mga tao, direkta siyang nagsalita sa bawat isipan at umapela sa bawat puso. Minasdan niya ang mga mukha ng kanyang mga nakikinig. Minarkahan ang liwanag ng mukha, ang mabilis, tumutugon na sulyap na nagsasabi na ang katotohanan ay nakarating sa kaluluwa. At doon ay nanginig sa kanyang puso ang sumasagot na kwerdas ng nakikiramay na kagalakan. So, napakaganda mga kapatid na kung ipababatid natin ang katotohanan sa mga tao, maging katulad po tayo ni Kristo na nawa makita sa ating buhay ang kaugalian ng ating Panginoong Hesus kung paano niya pinababatid sa mga tao ang katotohanan. At sa bawat taong tumatanggap ng katotohanan, may mga individual po silang reaksyon patungkol dito. Maging ang karamihan ng tao ay madalas dumagsa sa kanyang mga hakbang ay hindi kay Kristo, ito po ay isang pinipiling masa ng mga tao. Dahil binibigyan po tayo ng freedom of choice kung papaano natin mas lubos na ma- maintindihan ang katotohanan. Paano natin ito malalakaran? At bawat isa sa atin binibigyan ng kaloob, binibigyan ng talento, paano natin ito maisasabuhay. Kaya minasdan ni Kristo ang mga mukha ng kanyang mga nakikinig. Minarkahan niya ang bawat liwanag ng mukha. At mabilis nila itong naintindihan. Yung mga taong tumutugon agad sa, kanil- sa kanyang salita, na nagsasabi na ang katotohanan ay nakarating sa ating mga kaluluwa. Doon ay manginginig ang puso ni Kristo na, na sumasagot na kwerdas na nakikiramay na kagalakan. Mga kapatid, ang ating Panginoong Hesus ay nagagalak kapag may isang kaluluwang nakaalam ng katotohanan at naligtas mula sa kasamaan. Nawa ay ganun din po tayo. Ikagalak po natin na malaman ng mga tao ang katotohanan. At kinakailangan nating pag-aralan ang mga bagay na naaayon sa langit, na naaayon sa kanyang katotohanan, na maipakita natin sa bukas na mukha yung papaano yung mga ekspresyon ng mga tao, kung ano o paano nila ito tinatanggap. Huwag po tayo magulumihanan sa mga taong hindi tumatanggap nito. Ipanalangin po natin sila dahil nag-struggle din po sila sa kanilang mga buhay. At sa ating panalangin, malaki pong tulong ito kaysa sa ating mga salita na maraming sinasabi. Kaya manalangin po tayong lahat na nawa ang bawat katotohanan na sinasabi ng Panginoon sa atin, sa chapter nineteen na ito, nauunawaan natin. At ito po'y nawa ay ating pang mas lubos na maintindihan upang ito'y ating malakaran. Kaya nawa sa ating buhay, pagkaingatan po natin ang katotohanan sa ating puso upang tayo ay hindi magkamali sa landas na ating lalakaran. Kaya muli, maraming maraming salamat sa inyong pakikinig and God bless sa ating lahat.
When he ran to me, he took me in his arms, held my head to his chest, said, my son's come home again, lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice. He said, son, do you know I still love you?